Sobrang init ng panahon kaya gagawa ako ng ice cream. For today's video, ituturo ko sa inyo kung papaano gumawa kahit walang ref. Magpakulo ng 1/2 cup na clean water. Sa mixing bowl, tunawin ang 1/2 cup na cassava starch. Isalin sa mixing bowl ang mainit na tubig. Ilagay ang tinunaw na cassava starch. Haluin ito ng mabuti hanggat na lumapot. Maglagay ng evap pakunti-kunti lang at haluin. Ilagay ang 1/2 cup na asukal at haluin ng mabuti. Maglagay muli ng evap at haluin. Rason kung bakit pakunti-kunti maglagay ng evap para siguradong ma-absorb ito ng cassava starch. Haluin ng haluin ng mabuti hanggat ganito na siya. Ilagay ang mangga, kahit anong flavor na gusto mo, bahala ka. Tapos haluin ng mabuti. Pwede gumamit ng electric beater, pwede din mano-mano. Takpan ng mabuti para di matapon. Sa isang palanggana, maglagay ng ice kung walang ref. Ilagay ang container ng ice cream sa loob. Maglagay ng isang basong asin sa ice. Hintayin ng isang oras. Makalipas ang isang oras, meron na akong mango ice cream. Ipapakita ko sa inyo ng close-up. Sarap!